Isa sa malaking kontrobersyal sa kasaysayan ng Pilipinas ang pagsasagawa ng hatol na kamatayan sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio. Paano nga ba isinagawa ang pagbitay o pagpaslang sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio? At paano nga ba nawala ang buto ni Andres Bonifacio? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! May ten, eighteen ninety-seven, pinalakad ng mga miyembro ng hukbo ng pamahalaang rebolusyonario ni General Emilio Aguinaldo sa pangunguna ni Major Lazaro Makapagal ang magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio hanggang makarating sila sa paanan ng Bundok Buntis sa bayan ng Marogondon, Cavite. Pansamantala silang tumigil sa paglalakad. Dito binasahan na ni Major Macapagal ang magkapatid ng hatol na iginawad sa kanila ng Consejo de Guerra na nakalakip sa isang selyadong sobre. Pagkatapos nito ay ang mga pangyayari sa pagkakapatay sa magkapatid na Bonifacio na may magkakaibang bersyon ng kwento. Pero dahil si Major Macapagal na lamang ang tanging nabubuhay sa grupo ng mga sundalong pumaslang sa magkapatid na Bonifacio, ang mga testimonya niya lang ang maasahang otentikong salaysay sa sinapit ni na Andres at Procopio Bonifacio. Ayon kay Macapagal, binaril ang dalawang magkapatid. Pero nung araw na iyon, tumakbo papalayo si Andres matapos barilin si Procopio. Pero tinamaan rin ng bala si Andres at namatay. Pagkatapos nito, inilibing sa isang mababaw na hukay. Isa pang salaysay mula kay Guillermo Masangkay, isa sa mga katipunerong kaalyado ni Andres Bonifacio, na narinig niya mula sa isa sa mga sundalong kasama sa mga pumatay sa magkapatid na nagsasabing binaril si Procopio at pinagtataga naman ng itak si Andres habang nasa duyan. Iba-iba pa man ang naging bersyon ng mga salaysay ukol sa naging kamatayan ni Andres at Procopio Bonifacio. Tiyak na namatay sa kamay ni na Major Macapagal ang magkapatid sa Bundok Buntis sa Maragondon, Cavite. Taong nineteen eighteen, nahukay naman sa bundok Nagpatong, ilang metro lang ang layo mula sa Bundok Buntis, ang mga butong pinaniniwalaang pinatay na Supremo ng Katipunan, pero wala ang mga buto ng kanyang kapatid na si Procopio. Bagamat may agam-agam kung kay Andres ba talaga ang mga nakuwang buto, itinampok pa rin ito sa koleksyon ng mga artifacts sa National Museum at nagamit pa sa politika noong presidential election ng nineteen thirty-five, kung kaya't muling tumakbo sa pagkapangulo si Emilio Aguinaldo, ang mismong nag-utos na ipapatay si Andres Bonifacio. Sa kasawiang palad, muli na namang nawala at hindi na nahanap ang mga pinaniniwalaang buto ng Supremo matapos mawasak ang National Museum noong panahon ng digmaan taong nineteen forty-five.
Matatandaang hinatulang may sala sina Andres at Procopio Bonifacio sa mga kasong pagtataksil, sedisyon at tangkang pagpatay kay General Aguinaldo. Bagamat walang matibay na katibayang ipinakita ang Consejo de Guerra na magpapatotoo sa mga akusasyong ito, itinuloy pa rin nila ang hatol na kamatayan sa magkapatid.